Magandang araw po sa inyong lahat. Tama po kayo, nandito po tayo tumitingin ng bahay. Ito po ang Cheerful Homes na matatagpuan sa Santa Maria, Mabalacat, Pampanga. Ito po ang actual turnover ng unit. Napaalala ko lang po sa inyo, disclaimer, hindi po ako ang ahente, ako po yung tumingin. At si Kuya po ang nag-ahente sa akin. Kaya kitang-kita niyo naman po ang actual turnover ng unit. Maganda naman po ang kapaligiran. Panoorin niyo po. Kung makikita nyo nga po, no, yan po ang master bedroom ng Cheerful. Meron po siyang terrace dyan or balcony. Nasa second floor agad po tayo, no, kasi naubusan po ako ng battery. At meron pong restroom po ito sa taas. So, ayan po, no? Ang ganda, di ba? Ginawa niyan tatlong kwarto. Hindi ko alam paano niya ginawa. Pero tatlong kwarto po talaga ang ginawa ng nag-design dito. At ito naman po ang itsura niya sa baba. Ayan, kayo na po ang bahalang dumisenyo sa inyong bahay. Nakita naman po ninyo kung paano ang actual turnover ng unit kanina. Ito po ay parang idea lang kung ano pong gagawin nyo sa unit nyo kapag na-turnover sa inyo. O, di ba? Tingnan mo po natin muli. Ayan, di ba? May dining po siya dyan. Kitang-kita. Pagpasok mo, dining na siya kaagad. At meron din siyang restroom sa baba. At kaagad mo naman, pagpasok mo, sala na agad, di ba? Yan po, restroom at sala, halos magkasunod po yan. Pagpasok niyo po, makikita niyo kaagad sa may kaliwang hagdanan, sa may kanan ng sala at ang restroom. At ito nga po ang kanyang mga amenities. May toilet ang kanyang clubhouse na pwede daw itong irentahan kapag may okasyon. At may swimming pool, pang adult at pang kids. Tingnan po ninyo.
In fairness, ang ganda nga naman ng mga swimming pool nila. Sigurado mag-i-enjoy ang ating pamilya at ang ating mga anak. Ayan. At heto naman po, ipinakita sa akin ni Kuya ang Symphony o Symphony na mga unit na pre-selling nila ngayon sa Atlu Bola na S M D C rin po ang nag-develop. So, titingnan din po natin, although hindi po ako masyadong interesado sa pre-selling dahil parang investment po ito, ang kailangan ko po kasi ay ready to move in. Ang problema ko nga lang ay wala pa akong budget kaya medyo madidelay po tayo. Tingnan niyo po ang Symphony. Ito po ang actual turnover ng unit. Symphony, yan po ang model house ng Symphony. Kung meron po kayong katanungan, pwede po kayong mag-comment sa comment section at pwede ko pong ibigay ang number ni Kuya sa inyo. Maraming salamat po sa panonood.